Yan, no? Magandang magandang araw mga kalords, no? So nandito tayo ngayon sa Long Beach ng San Andres, Quezon Province. Kasama ko ngayon ang team Lutong Bahay ni Tatay. Ngayon maglalaot kami, no? Titesting natin. May bagong bangka daw dito na hindi pa napatakbo. Ayun, ayun. Tayo. Tatry natin yung bangka na ano. Ayun yung bangka. Yan. Okay, so malaking bangka pala ito. So yung bago yan, bago yung makina niya. Tatry natin yung makina na iikot tayo sa laot. Maglalaot tayo ngayon, no? Si Comedia Vlog. Yan. So, paano tayo? Paano tayo makaakyat yan?
Yan na muna yan, hawakan ko.
Okay.
Ay, nakabidyo ka pa. <laughs>
Ayan, sasakay tayo. Malaking bangka pala ito, so pwede madami.
Pwede.
Hi. Ay, ngayon si Comedia Vlog, no? Lalaot tayo. Kasama natin si...
Oh, wala ko hagdan ay. Walang hagdan. Sa ano mo dyan? Ano?
Sino yan?
<laughs> Hindi, masakit tuhod niya. <laughs> La. Si tatay, oo, hawak. Madulas.
Ah. Gabi, kami na. Ay, kami na, kami na.
Hawakan mo dito sa gitna. Baka mano.
Suwana, sama suwana.
Mana, masama.
Yan, si Lutong Bahay ni Tatay. Hindi mo sinama si Glad Glad. Yan, lalaot tayo mga kalorits, no?
Wala po, po. Saan ko ay helmet ko doon? Hawak nga pala.
Dapat oh, doon sa dito ako doon. Ayan, si Master Vipo. Anong pamilya ito? Anong pangalan ng bangka?
Sabel. Sabel. Ari.
Sabel. Sabel yung pangalan ng ano, bangka. Doon kayo kasi ako yung magkakamera.
Dito lang tayo dito. Doon tayo kay Tito dyan dyan.
Ayan, oh.
Doon tayo makapuntang toilet. Napakabay naman tayong bangka.
Long Beach.
Ano dyan, nagkayang ka.
Hindi.
Sabi.
Iwan yun si Papa.
Ito yung tinatawag na puso?
Hindi pa.
Mas malaki pa dito.
Bridge pa lang to.
Ay, ito, kasya to ng ilang tao ang kasya nito?
Sabi 15 daw.
15?
Sila.
Ah. Ayan, lalaot tayo, no? Andar na tayo, mga andar na. Hey, hey! Ayan, silutong bahay ni tatay. Wow, sarap. Ayan yung ano, kulong.
Sarap, no? Okay. Ah. Sarap. Ano to? Iikot lang kasi bago yung makina. Na-try lang yung makina. Ay. Shout out nga pala sa antito kong may pagkarakit ng taglay, si ating artista po yun, no? Gitarista natin. So kasama ko ngayon si Lutong Bahay ni Tatay. Yan, si Mr. Pipo, yung mga pinsan ko. Yung may-ari nito, pinsan ko. Dito tayo ngayon sa San Andres, Quezon Province. Ayan mga kalords, no? So, dito tayo. Malapit na tayo sa ano? Masbate City ba ito? Mukhang malapit na tayo sa Masbate. Okay. Iikot lang tayo ng ano lang to eh, kumbaga para na-try lang yung makina. Kasi bagong bili yung makina, testing lang. Ang sarap sa hangin. Okay, bye-bye. Mamaya ulit. Galing ano yan? Galing Pulo. Hindi kami natuloy sa Pulo kasi ano, bawal ang mga bata. Maiiwan ang mga bata kung tumuloy kami ng ano, Pulo, maiiwan mga bata. Kawawa na may mga bata. Mas marami mga bata kaysa mga lalaki. Eh, hindi na kami tumuloy. Wala pang barko. Ay, yung pero, Sa likod ko, nasa likod ko yung pero. Oh. Ayan o, yung pero. Ayun eh. Ah, yan yung puso. Yan yung puso kung tawagin. Ah, yan yung puso.
Laki oh. Ay. Okay, malapit na tayo sa tabi. Malapit na tayo sa tabi. Ano to? Pier. Ito yung pier. Okay, ayan. Ito na yung pier. Pier ng San Andres, Quezon Province. Oh. Andito nagbakasyon si Comedia Vlog sa San Andres. Dito kami. Balik namin ng Maynila. Bukas yata. Bukas ng gabi. Ayan. Malapit na, malapit na. Ayan na yung tabi. Ayan na yung tabi. Wow. Ayan. Galing, no? Ayan, patay na yung makina. Ayan. Shout out nga pala sa lahat ng nagsuporta, no? Shout out Lutong Bahay ni Tatay. Kasama ko ngayon ang buong pamilya, team Lutong Bahay ni Tatay. Shout out nga pala sa aking mga supporters, Comedia Vlog. Comedia Vlog. Ayan, thank you, thank you. Yung saw man. Yung lukso man. Okay. Andito na tayo sa tabi. Dumaong na tayo, dumaong. Ayan. Galing, no? Malaki.
Malaki na pala.
Ay, baba na tayo, baba. Ay.
Mag-sidecar na lang tayo papunta doon sa Long Beach.
Lakarin natin.
Mamaya na lang.
Ay, bawal mga bata eh. Ano lang eh. 15 years old. May namatay daw kanina umaga. Bata.
Bawal na daw palang bata?
May namatay daw kanina.
Namatay daw kanina, 12 years old eh.
Sa pulo.
Paano?
Kaya hindi na matuloy kasi maiiwan ng mga bata. Ayan, hindi kami natuloy sa pulo mga kalords, no? Kasi bawal na mga bata kasi may namatay daw kanina doon. Yun nga yung pinagbabawal, bata. Dapat pwedeng pumunta doon 5 years old pataas. So may namatay daw kanina. Kaya hindi na kami natuloy. Dito na lang kami sa Long Beach na lang. Long Beach. Yan, okay. So, ang gagawin natin ngayon, maglalakad tayo. Ayan, yung may-ari ng bangka. Dito tayo sa pier. Sa pier ng San Andres, Quezon Province, no? Ayan yung, dyan, yung biyaheng Masbate. May ano, may mga jet, ano ba yan? Jet boat. Ha? Yung ginawa, ano natin? Wala. Try lang yon. Tinesting lang yung ano, yung makina. Bagong kabit yung makina. Ah, dalawa makina? Kaya palang bilis, ano? Oo, hindi pwede tumuloy kasi kawawa ng mga bata, maiiwan. Tayo lang malalaki ang pwede. So, anong gagawin natin ngayon? Sidecar! Sidecar! Sasakay tayo ngayon ng sidecar papuntang Long Beach. Ha? Oh, pupunta naman sila ron. Si Lutong Bahay Tatay. Ayan, shout out. Hanggang dito Oh, dyan lang papa.
Diyan lang sila pinaparada yan.
Ito yung may bayad na 150. Yung mga to, nagpunta ng ano yan, pulo. Tumawid ng dagat.
Ayun. Oo. Hindi ka pwedeng dumaan kung saan-saan. Dito talaga lahat. So, grabe naman ang mahal. Sige Lord. Hindi matayin tayo sa gastos.
Dito pala sa ligo, ano, pier?
Hindi, doon. Ayun. Yung white sand. Kaso hindi naman tayo pwedeng tumuloy dahil mga bata may iwan. O, katulad niyan, oh.
Binalik-balik ba yan ka
Sa sidecar tayo. Hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you so much sa lahat ng nanood. Balik na kami ng ano, Long Beach.
Sakay kami pili ka.
Ayun, oh, nakano kami, nakatay. Kaya kami tayo. Si Mano. Lutong bahay ni tatay, nauna. Nauna sila, isang trike sila, hindi kami kasi sa isang trike. Dalawa-dalawa lang.
Ay, may iba din yung ganyan.
Ayan, yung si Lutong Bahay ni Tatay, ayan, yung mag-ama. Master Bipo, Tito Poling. Kasama natin yan. Okay. Yun. <laughs> Oh, masira yung bike mo.
Ito, sanay na yan. Sanay yan.
Ano na?
Oo.
<laughs> Ano kami? Na rough road. Kalabaw.
Hawak Ethan, ha?
Ayan, nandito na tayo sa Long Beach.
Balik na sa Long Beach.
Balik tayo sa Long Beach. Sa mahabang dagat.
<laughs>
Kasi sarap ng gala. Dito na lamang ako.
Ah, saan ka galing?
Ano kami, laot.
Ah, naglaot, sumama ka doon?
Oh.
Nagbanding kayo.
Pumasahe.
Wala pala kaya na side ka na.
Pumasahe.
Ikaw na magbabayad to?
Ay, pahingin 100.
Masahe no mo pagbalik dai.
Pumasahe eh. Doon kami dinala sa pier eh.
Ah, saan?
Pas muna ako, mamaya-maya konti. Uminom kasi ako ng gamot eh. Medyo masigla ako. Mamaya-maya. Hi. Naka-vlog tayo.
I-ano mo muna doon, uy, kaya mo. Nandito na, meron na binigyan ni tatay.
Ah, tay. Ha? Halo. <laughs> Hi. Oh, ito yung mga pamangkin ko magaganda oh. Pangalan, pangalan.
My name is Aika Oso.
Yung isa, isa. Hindi, pangalan ba eh?
Ako si Rialyn.
Wow, yung isa. Takot sa camera yung isa. Takot sa camera. Takot sa camera. Hi, shout out na. Comedia Vlog, nandito ngayon sa San Andres, Quezon Province, no? Sa Long Beach. Ito yung cottage natin.
Ang laro niya, shooting lang.
Oh!
<laughs> Ayan.
Hello, nako, sobrang init. Dito lang muna kami. Hindi muna kami naglublog sa dagat. Dito lang muna kami. Muna, mainit pa. Tulog muna kami, matutulog. Tulog muna, pahinga muna. Hi! Ang tao. Doon, kunan mo lahat yung mga tao.
Daming tao eh. Okay.